Welcome back mga tol. Solo rides ulit tayo. Tara, samahan niyo akong puntahan yung tinatagong yaman ng Aguilar, Pangasinan. Ito yung tinatawag nilang Mapita Falls. Una, papasok ka muna sa Barangay Laoag. Kailangan mong magbayad ng twenty pesos entrance fee. Simple lang pero dito na magsisimula ang adventure natin papunta sa Mapita Falls. Babaybayin mo yung daang katutubo ng Mapita. Dito pa lang ramdam mo na ang ganda ng Mapita hanggang sa marating mo yung J. Fernandez Farm. At magtanong ka na sa kanila kung saan yung daan papuntang falls. Dito na rin ako nagpark. Magpaalam ka lang sa kanila. Sobrang bait ng pamilyang to, promise. Pagkatapos nun, simula na ang totoong laban. Baba ka ng bundok, mga isang oras.
Pag pumunta kayo dito mga tol, siguraduhin yung ano, malakas yung tuhod nyo. Tsaka hindi advisable sa mga may edad na kasi bato-bato, tapos mahirap, mahirap, mahirap tong daan. As in.
Mabato, madulas at sobrang kapal ng talahib. Promise, nakakagasgas ng balat. Mag-isa lang ako, di ko kabisado ang daan, kaya bahala na si Batman.
Tingnan nyo kung gaano kadelikado tong daan. Masukal, mabato, maputik. Ayun. Sarap. So advice ko lang sa mga gustong mag-adventure dito. Kailangan nyo ng matibay na tsinelas o pasapatos. Itong gamit ko itong dugo. Pero parang bibigay pa rin. Tignan nyo yung daan mga tol. Grabe. Ang hirap. Literal na mapapalaban kayo. Tapos kung mag-isa pa talaga kayo, huwag nyo nang subukan. Ako kasi, ako kasi kaya nag-isa ako dahil katapang ata ako eh. <laughs> Pero kung mag-isa kayo pupunta dito, huwag nyo nang subukan. Magdala kayo ng kasama nyo. Masusobrahan ko lang katapang. Tangina talaga mga tao. Iniiwan na lang yung mga basura nila dito.
Pagkatapos mong makipagbakbakan sa makapal na talahib, mararating mo ang ilog na sobrang linaw at presko ng tubig. Kakanan ka lang at maglakad ulit pero dahan-dahan, malalaki at madulas ang bato.
Kaya pa! Malapit na tayo mga tol, malapit na! Ah!
Dito mo na makikita yung tinatagong ganda ng kabundukan ng Mapita. Mapita Falls, tahimik, malamig, at siguradong mawawala lahat ng pagod mo.
Grabe.
Pero eto na naman yung bumungad sa akin. Sakit ng tao, kawalan ng disiplina.
Mga taong walang disiplina. Pupunta dito para lang magkalat. Di maiuwi yung mga basura.
At once na lumusong ka, parang mawawala lahat ng pagod at stress mo, pati na rin ex mo.
Welcome sa Mapita Falls! Ah, Aguilar, Pangasinan. Uwi agad yung pagod. Grabe, sarap. Ang lamig ng tubig. Ang fresh. Woo!
Ang ganda ng paligid, kahit mag-isa lang ako, di ako nakaramdam ng takot. Parang winelcome ako ng kalikasan. Sobrang linaw ng tubig, sobrang fresh. Talagang marerefresh ka kapag naligo ka.
Hindi ito advisable sa mga hindi marunong lumangoy. Tandaan nyo, huwag kayong pupunta dito ng mag-isa. Yun yung sinasabi ko. Nagtatapang-tapangan lang ako na pumunta rito. Matapang nga tao lang talaga ako kaya pumunta ako mag-isa. Pero huwag niyong susubukan pumunta ng mag-isa dito mga tol. Masyadong delikado, delikado yung daan, tapos delikado tong falls. Malalim, walang magliligtas sa inyo pag mag-isa kayo eh. Yun lang, yun lang naman may papayo ko. Tsaka, kung pupunta kayo dito tol, magdala kayo ng ano nyo, ng trash bag. Kasi kawawa yung falls eh. Puro basura na yung nasa gilid niya. Ang pangit tignan yung magandang falls, pinapapangit lang ng tao na walang disiplina. Yun yung hindi maganda sa ano eh, pag yung kalikasan eh, na, nag, naging access ng tao. Nabababoy nila. Nabababoy nila yung magandang ano, magandang falls. Gaya nito, sa gilid ang daming basura. So hindi hindi suggest, hindi ko sinasuggest na pumunta dito ang matanda at bata. Yun lang naman. So enjoy, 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 enjoy. Ito may papakita ko sa inyo. Bukod sa falls na to, itong nakikita nyo sa likod ko, meron pa dito sa baba niya. Ito. So mas mataas tong falls na to. Tapos, after nito, meron pa doon.
Di ko alam kung after nun meron pa doon. So marami yung falls dito, kaso hindi na tayo bababa doon kasi mahirap, mahirap yung ano, pagbaba. Masyado lang delikado. Kaya dito na lang tayo. Pero dito pa, dito pa lang naman masusulit na natin eh. Tingnan nyo. Ang ganda, di ba? Nasa gitna ng bundok tong falls na to, kaya medyo mahirap talaga yung pagpunta rito. Mahirapan kayo. Kaya dapat matibay yung tuhod nyo. Pag pumunta kayo dito, make sure na may dala kayong tubig, ah, pagkain, pe- pero kailangan nyo rin magdala ng trash bag para maiuwi nyo yung mga basura nyo. Di mo akalain dito sa Aguilar meron to. So tagal-tagal ko na dito sa Aguilar. Ngayon ko lang nalaman na, ngayon ko lang napuntahan tong falls na to.
Isa ito sa mga adventure na hindi ko makakalimutan at siguradong babalikan ko, pero sa susunod may kasama na ako. Mapita Falls isn't just about adventure. It's about connection with yourself and with nature. Minsan kasi kailangan mo lang mapalayo sa ingay ng mundo para marinig mo ulit ang sarili mo. Hanggang dito na lang mga tol. Follow nyo na lang ako para sa susunod nating adventure. Ingat!